Ano na naman yan? Isang kisame, Choco. Ano na naman ginawa mo dyan? Choco. Ayan, habang naglilinis ako at nagliligpit, ayan, nagsuka ka, oh. Oh, ayan, suka mo yan. Bakit? Hmm? Bakit? Nilayasan ako. Huwag ka dyan sa basahan. Dyan ka sa pads. Wi-wi-wi ka na naman dyan. Shh! Ayan, nagsuka na naman yan. Ano na naman kayang diferensya? Hmm? Nako, diyan ka magwiwi. Huwag doon sa basahan. Ginagaya niya kasi yung mga kapatid niya eh. Diyan talaga sa basahan ang pipiliin. Shh! Ayan na si Siopao, oh, galing sa kwarto. Oh, maapakan mo yung suka ni Choco. Ayan, wiwiwi na siya, oh. Ayan. Sa wakas, sa wakas. Yan ang tama mong pagwiwian. Mm. Yan. Habang nagliligpit, naglilinis, may sumusuka. Ganyan pag may aso, guys. Kaya, ayan, nagpapalit tayo ng sapin. Pansin nyo, magkakaiba ng kulay. Kasi, every time na may wiwiwi dyan, pinapalitan ko. Kaya, ayan, nagkakaiba-iba na ng kulay. Yan. Yan ay hindi mga sira, guys. Maayos yan, oh. Kaya lang, nilalagyan ko talaga ng sapin. Kasi nga, may aso kami. Hindi naman pwedeng labahan niyang upuan, di ba? Ayan. Yan. Maayos yan. Hindi yan sira. Sadyang nilagyan ko lang ng sapin. Alis ka dyan, itim. Di pa ako tapos eh. Lilinisin pa natin tong suka ni Choco. Ay, nako. Umagang kay ganda. Ganda. Suka pa more. Anong diferensya mo, Choco? Ayan, oh. Niluwa niya, oh. Balahibo. Kumain ng balahibo, kaya nagsuka. Grabe talaga. Pag napagalitan, hindi bumababa ng kulungan. <laughs> Ay, ba't, ba't binati na ba kita, ha? Ba't bumaba ka na dyan? Hindi pa kita bate. Mga pasaway kayo, ihi kayo ng ihi dito. O, kapapalit ko lang kahapon ng sapin ng upuan, inihian nyo agad. Mga bad. Nagahaba, susunod ka na. Kaya papatuyo na si Pongging. Sunod ka na, ha?
Bait-bait niyang paliguan ni. Pabait paliguan ni Clover Bird. Di yan umiiyak. Hindi yan iyakin. Hmm. Di ba hindi ka iyakin? Oh, hindi iyakin yan. Ano nga ba? Maliligo ka ba o hindi? Tapos na si Itim, oh. Oh. Tapos na. Tim-tim. Hmm. Ang bait nilang paliguan. Kusang lumalapit. Haba. Silip ka na lang dyan. Hindi ka maliligo. Ayaw mong maligo. Tapos na sila, oh. Nagpapatuyo na lang. Ikaw, tinatakbuhan mo pa ako. Basa pati dyan, oh. Basa ka na. Tingnan mo si Itim, oh. Pagpag na, Tim-Tim. Tim-Tim. Pagpag na. Pagpag na, dali. Pupunasan kita ng towel. Para hindi gaanong basa. Eh, yarn. Galing. Punas para hindi ka magbasa sa loob. Ka na, Tim-Tim. Ikaw ayaw mo talagang maligo? Bahala ka sa buhay mo. Maligo kang mag-isa. Pagod na ako, ha? Ayaw mo talaga? Ayaw mo ba? Ikaw lang ang mabantot. Oh, di bali ng bantot ka. Di bali na. Bantot ka. Araw ng ligo nyo eh. Ayan, nagmarites doon sa mga asong gala sa baba. Oh, diyan ka na lang. Sagot ka pa ng sagot. Diyan ka na lang, di ka maliligo. Ha? Oh, sige, huwag kang maligo. Mabantot ka. Huwag kang lalapit sa akin, ha? Huwag kang lalapit sa akin, ha? Nakikinig ka lang. Libag-libag ka na, oh. Tuyuin ka. Ikaw pa naman ang pinakamaputi tapos ikaw ay marumi. Bantot. Bantot. He, he, he. Nakaligo na. Nakaligo ng baba. Nakaligo ng bangbang. Pahili-hili ka pa, magpapaligo ka rin naman. Tapos ka nang maligo, pagpag na. O, di ba? Galing-galing. Pahirapan pa kayong hulihin. Ayan, sa sobrang likot mo yung mata mo, oh. Sa sabon na naman, may allergy sa sabon shampoo. Pasok na doon.
Kahit na doon, patuyo sa kulungan. Patuyo doon. Na. Huwag nang mag-away. Mamaya na pumasok sa loob. At basa. Pinalitan ko na yung rag. Patuyo dyan ha. Patuyo muna kayo ha. Mga bagong ligo. Basa. Diyan muna kayo saglit. Hmm. Ginawin yung punggingging na yan. Ginawin ang punggingging. Ginawin ang pungging. <laughs> Pungging. Ba, ba. Ba, ba. <laughs> Sama ng loob mong naligo ka ah. Kala mo hindi nakakapagod? Hmm. Kakapagod kaya magpaligo sa inyo. Ayan pa si Itim oh. Paubo-ubo. Ayun si Pau Pau oh. Oh, may bago kang pagkain. Kasi ayaw mo na ng pagkain mo. Hindi na daw siya kitten. Hmm? Hindi ka na kitten? O ayan, may bago kang pagkain. Kain ka niyan ha. Excited? Excited ang Pau Pau? May pang-adult na pagkain ka na. Adult na daw siya oh. Hindi na siya kitten. Wow! Ang tutyal naman ng bebeng yan. Yummy, yummy ng food. Wow! May, may Royal Canin din pero pang adult na. Hindi ito yung katulad kay Kisame na pang maintenance. Magkano to be?
Teka. Hmm. Ito one four.
Wow.
Ito two twenty.
Ang mahal naman yan.
Ito pwede to kay Kisame. Urinary to.
Mm. Ayan, may bago ka ng food. Oo, gusto mo yan? Oy. Mahal naman pala. Mahal ng bagong food mo, ah.
one four. one four tong Royal Canin. Mas mahal pa dun sa kay Kisame. Ito medyo mura-mura. Yan oh. Huh? Parang si Sibo oh. Si Sibo. Parang si Sibo ang model.
Sorry pa. Harang kasi ang paa mo eh.
Mm. Happy ikaw? Happy yan? Happy yarn. May bagong food. Mm. Tikman mo tong mura-mura para dito na tayo pag nagustuhan mo. Choosy ka eh. Mm. Buksan natin tong medyo mura-mura kung magugustuhan itong Bruno na to. Yan. Oh, ayan oh. Oh. Tingnan ko nga kung magugustuhan mo. Mm. Ay, ayaw niya, B. Ayaw niya tong mura. Ay, tikman mo muna to kung, kung gugustuhan mo. Hindi ko muna bubuksan yung Royal Canin. Ay, wala. Salbahe talaga. Ayaw, ayun oh, lumayas. <laughs> Nag-walk out. Kisame. Buti pa si Kisame kumain. Pero parang unti-unti lang.
Pwede yan sa kanya, yun na.
Mm. Loko talaga to si Siopao. Ayaw niya to oh. Mm. Pero pwede rin pala kay Kisame yan, kaya okay lang. Grabe talaga si Siopao. Di pa ang isang kinain. Saka na natin to buksan. Kasi baka busog lang yan si Siopao. Si Siopao ay ayaw na dun sa pangkitin niyang pagkain. So, binila namin siya neto. Yan. Kung alin ang magugustuhan niya dyan. Maganda to eh. Tsaka ito. Yan. Para sa kanyang balahibo. Lalong gumanda. Mm. Di naman ito mumurahin, pero ewan ko dyan sa mga yan. Bahagyan ng kumain. Kumbaga, hindi ko alam kung dahil sa medyo magwa one year na siya, kaya medyo hindi na masyadong matakaw. Kasi bahagyanan niyang kainin eh. Hindi niya gusto.
Ayaw din naman niya ng mga nabibili dyan sa kanto na mga O C, ganyan. Wala, wala siyang gusto. Ayaw din niya ng table food. Ayan siya, oh. Mm. Yan. Kakain din naman siya pero hindi ganun ka katulad dati na parang inaagawan. Siguro nag-matured na rin. Kasi masigla naman siya eh. Mm. Pareho silang dalawa. Mm. Si Kisame hindi naman nagbago ang hilig niya sa pagkain. Likas nga lang talaga na mabilis na siyang mabusog kasi limang taon na siya. Yan. Yan ang kwentong pusa. Ang hirap niyong hanapan ng mga gusto niyong pagkain. Ayaw na rin naman niya ng wet food na binibili namin. Naaaksaya lang, tinatapon ko lang, sayang. Kaya pagtiisan mo yan, kung anong nandyan, pilitin mo. Kahit na gutom na gutom ka, alam ko kakain ka. Nakakagigil ka. Ayaw mong kainin yung mga binibili ni mama. Hmm? Hmm? Akala mo mura lang yan? Ha? Hmm? Mahal yan. Nakakagigil ka. Ano? Oh. Hmm.